Good vibes only para akit swerte!
Eto na naman po, pinakasikat na channel natin dito. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba na
Hello at welcome sa ating channel. Ang video na ito ay tungkol sa mga pampaswerteng pagkain, mga pagkaing pang-akit swerte para sa bagong taon ayon sa paniniwala ng Feng Shui. At kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video. Handa na ba kayong salubungin ang bagong taon? Ang taong 2024 ay ang Year of the Wood Dragon. Happy New Year sa inyo at ito ang mga pagkaing dapat daw nating ihanda para sa bagong taon. Ang unang pagkain na pinakamaswerte para sa bagong taon ay ang isda. Isang buong isda. At dapat ka raw maghanda ng isang buong isda para sa hapunan sa gabi ng pagsalubong ng bagong taon. Hindi mo daw dapat ubusin ang isda at mag-iwan ng konting sobra para sa susunod na araw sa pagsapit mismo ng bagong taon. Ang salitang isda ay tunog surplus at ito raw ay simbolo ng palagi kang magkakaroon ng higit sa kailangan mo. Ang buong isda ay sumisimbolo sa lumalangoy na swerte. Humihigop ito ng positibong enerhiya na maaring magdulot ng magandang kalusugan at magaan na kapaligiran. Ang isda, buong isda, ay simbolo ng prosperity. Ang ikalawang pagkain ay ang pahabang noodles. Ang mga nagnanais na magkaroon ng mahabang buhay ay dapat kumain ng pahabang noodles sa bagong taon. Ito ay isang ritual na ginagawa nating mga Asyano na naniniwala na sa ganitong paraan ay makakaakit ng mahabang buhay. Ayon sa Feng Shui, ang noodles ay sumisimbolo sa haba ng swerte at ito'y umaakit ng magandang enerhiya sa buhay. Kaya maraming handa na pansit, yung bihon o kaya mga pansit palabok para sa pampahaba ng buhay. Kasama na sa kategorya ng noodles ang spaghetti na parehong paborito ng mga bata at matatanda.
Ang pangatlong pagkain ay ang tinatawag na Buddha's Delight, isang pinakamahalagang vegetarian dish na inihahain sa hapunan ng gabi ng pagsalubong ng New Year. Ito ay naglalaman ng maraming sangkap, katulad na lamang ng pinaghalong gulay, tofu na nilagyan ng malasang sarsa. Meron rin itong fat choy, black algae para sa kasaganaan dahil ito ay parang simbolo ng kasaganaan ng kayamanan. Hindi lamang ito masustansya dahil purong gulay, ito raw ay swerte dahil sumisimbolo ito sa pagiging malusog at pagkakaroon ng maayos na pangangatawan para sa buong taon. Ang pang-apat naman ay ang Tray of Togetherness. Ito ay isang tray na naglalaman ng 8 uri ng merienda. At madalas ginagamit dito ay ang mga masasarap na nuts. Pwedeng mani, pwedeng almonds, pwedeng hazelnuts, pecan, apricot, at maliliit na mga candies, mga matatamis. Ang lahat ng ito ay sumisimbolo ng kasaganaan at pagkakaisa ng pamilya. Maari mong pagsilbihan ang mga bisita, maari mo ring iregalo ang mga ito at maari ka ring maglagay ng mga masuswerteng prutas upang makaakit ng kayamanan at pagkamayabong. Kaya madalas sa New Year ay makikita mo ito sa gitna ng lamesa. Ito ay sumisimbolo ng matamis na pagsasama, masarap at masayang unawaan ng buong angkan. Ang panglima ay ang pinakasimple pero isa rin sa mga maswerteng handa para sa bagong taon. Ito ay ang piniritong sibuyas dahon. Sa wikang Mandarin, ang salitang lik ay parang pagbibilang at dahil dito naniniwala ang karamihan na umaakit ito ng yaman, lalo na kapag natupok sa disperas ng bagong taon. Pinaniniwalaan din na ang sibuyas, ang dahon ng sibuyas, ay magandang enerhiya sa pagsalubong ng bagong taon dahil sumisimbolo ito na karamihan sa mga taong naninirahan sa tahanan ay magiging aktibo, mabilis ang pag-iisip para sa buong taon, kaya magkakaroon kayo ng mas maayos na desisyon para sa inyong buhay.
Ang pang-anim ay ang bilog na cake. Naniniwala ang mga Feng Shui practitioners na ang bilog na cake ay simbolo ng magandang kinabukasan at pag-asa. Dapat ka raw pumili ng cake ayon sa iyong layunin para sa buong taon. Halimbawa, kung gusto mo ng isang adventurous na pag-aasawa kung saan lalo kayong lalago at matuto ng sama-sama, pumili raw ng cake na merong 3 layers. Dahil kumakatawan raw ito sa mataas na enerhiya. Ang isang bilog na cake ay perpekto para sa mga taong gustong magkaroon ng maraming anak o maging magaling sa kanyang sining dahil ang bilog ay kumakatawan sa malikhaing prinsipyo ng metal. Ito ang magdudulot sa iyo na ikaw raw ay magiging creative pagdating sa iyong trabaho at papasok ang mga magagandang ideya para ikaw ay lalong swertehin pagdating sa iyong trabaho at negosyo. Hindi lamang matamis na nagdadala naman ng kasiyahan at masarap na pagsasama para sa pamilya, swerte pa ito dahil ang bilog ay sumisimbolo rin sa pera. Pangpito ay ang honey. Ito ay sumisimbolo ng kasaganaan sa buhay na puno ng matatamis na pangyayari. Pinaniniwalaan ng karamihan na umaakit ito ng swerte sapagkat nagtataglay ito ng natural na matamis na lasa. Ang honey ay nagkakarga ng positibong enerhiya na kung saan mas mainam na may honey na nakadisplay sa mesa bago sumapit ang bagong taon upang salubungin ang taon ng matamis na simula. Ang honey rin ay isang praktikal na gamit sa tahanan dahil ito ay nakakatulong sa iyong maging malusog lalo na sa pag-inom ng mga natural na inumin. Pangwalo ay ang grapes. Ang grapes o ubas ay simbolo ng kayamanan at swerte. Kilala bilang isang marangyang prutas. Ang mga ubas ay madalas na kinakain ng mga mayayaman at royalty. Ito ay sumisimbolo ng kayamanan, kapalaran, pagkamayabong at kasaganaan. Sa Feng Shui, ang berdeng kulay ay sumisimbolo ng kasaganaan, ng pagkain at pera. Sa makatuwid, ang mga ubas ay kumakatawan sa kayamanan at tagumpay. Maliban dito, ginagamit din ang mga ubas upang pangtaboy malas. Mas magandang maraming ubas ang ating i-display sa mesa upang akitin ang papasok na swerte sa bagong taon.
Pangsyam ay ang tikoy. Ito ay gawa sa malagkit na kanin. Ito ay sumisimbolo ng mataas na kita at posisyon sa trabaho. Ang pagkain ng tikoy ay nangangahulugan na pataas na pataas na kita o posisyon sa trabaho kada taon. At kung tumataas ang kita, mas uunlad ang negosyo at mapapabuti ang buhay. At dahil sa malagkit ang tikoy, ito rin ay nakakatulong na maging mapalapit ang mga tao sa tahanan. Ang pagkain ng tikoy ay sumisimbolo na ang pamilya ay sama-sama at nagtutulungan. Pangsampo ay ang kumon na gawain nating mga Pinoy sa pagsapit ng bagong taon, ang 12 uri ng bilog na prutas. Ito ay nangangahulugan na magiging masagana ang pamilya sa loob ng 12 buwan sa susunod na taon, kaya madalas natin itong nilalagay sa ating mesa sa pagsalubong ng bagong taon. Meron na tayong naunang video ng iba't ibang uri ng prutas at kung ano ang kanilang kahulugan. At nilinaw na ito ng ibang eksperto na hindi naman daw kailangang bilog ang lahat na ihahandang prutas. Mahalaga lang na maganda ang kanilang simbolismo at lalo na kung bilog, ito ay nangangahulugang pera. Tingnan ninyo sa description box ng videong ito ang iba pang mga video na konektado para sa mga maswerteng pagkain sa paghahanda ng bagong taon. Ika-11 ay ang karne. Maghanda ng karne gaya ng beef steak at iba pa. Maganda rin sana kung maghahanda ng lechon dahil sumisimbolo rin ito ng kasaganahan ng pagkain para sa buong pamilya. At ang ika-12 ay ang dumplings. Ito ay kumakatawan sa pagkakaisa at kasaganaan ng pamilya. At ang pagkain ng dumplings tuwing New Year ay sinasabing nagdadala ng swerte. Mahalaga sila sa bisperas ng bagong taon. Kinakatawan nila ang kasaganahan dahil sa kanilang hugis na simbolo ng kasaganaan ng pera. Maaring punuin ng giniling na baboy o baka at may kasamang gulay tulad ng bamboo shoots, napa repolyo at berdeng mga sibuyas. Ang mga dumpling ay may lasa ng luya, toyo, sesame oil at bawang. Hindi lamang ito masarap, ito rin ay magandang simbolismo para sa tagumpay at para sa kasaganaan sa buong taon.
At kung wala kang masyadong handa para sa bagong taon, huwag mag-alala dahil ang importante, ang puso na punong-puno ng pasasalamat. Maraming mga tao ang gustong umabot ng bagong taon pero hindi na sinuwerte. Kaya swerte pa rin na ikaw ay yayakap ng bagong taon. Magpasalamat anuman ang inyong mga blessings, maliit man ito o malaki. Ang importante, buhay tayo at tayo ay napapalibutan ng mga taong totoong nagmamahal sa atin. Ipagpasalamat natin ang malusog na pangangatawan, maayos na pag-iisip at ang pagmamahal ng pamilya. At kung gusto niyo pa ng ibang pampaswerte para sa bagong taon, hanapin sa iba pa nating videos, i-click niyo lang ang ating playlist dahil nandoon ang iba't ibang mga videos ng pampaswerte. Maraming salamat po!
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.